Narito muli ang Ritchel T V mga idol, maghahatid ng uh, panibagong update natin dito sa floodway. So napakataas na ng baha dito. At tuloy-tuloy pa rin ang pag-ulan, ang buhos ng ulan. Baha at ulan mga idol. Kaya nagpapaalala sa mga kalapit na mga lugar, lalo na sa mga nakatira dyan sa gilid ng floodway, tabing ilog, ilalim ng tulay, mag-ingat po kayo. Ayan po. Tulay ng Rosario po ito. Pagitan ng Life Homes. Ayan. Walang gaanong sasakyan na bumibiyahe. So, madilim ang kalangitan dahil dito sa kapal ng ating ulap at uh, ulan. Ayan. So, may mga sasakyan na dito na na-stranded mga idol. Yan, mga kabahayan dyan sa baba. Ingatan nila ang kanilang mga pamilya. twenty-four seven tayong gising para bantayan ang susunod na mga mangyayari pa dahil tuloy-tuloy itong ulan at uh, hindi humihinto mga idol. Medyo makapal pa rin. Ayan o. Itong Marikina nasa eighteen meter na yata at uh, dito sa tulay na kinatatayo natin ay nasa seventeen meter na. So malalim na. So wala pa naman mga malalaking inaanod o mga hayop o anumang bagay. At uh, puro basura lang. Puno ng saging, mga sanga. Ayan mga idol. Oh. Ayan. Ito ang ating bagong update sa alas tres ng hapon na mga idol, no, dito sa Pasig Rosario Bridge. Kaya mag-iingat lang po kayo. Ayan, mag-iingat lang kayo. Mamaya lalabas ulit tayo para kumuha ng video. Grabe ito mga idol. Ayan.